Ma-blessing ang 2024 sa DonBelle dahil ipinasilip na ang kanilang music video. Grabe, yun pa lang na holding hands ay nakakakilig na. What more pa kaya kung mapanood natin ang buong music video. Grabe talaga ang DonBelle, ilang days pa lang nakakalipas na 2024, marami na agad silang naka-line up na work. Tiyak na marami pa ring sorpresa ang DonBelle sa kanilang mga fans. Aside sa solo ganap ng DonBelle, ano kaya ang susunod na project nilang dalawa after Can't Buy Me Love? Dahil mukhang matagal-tagal pa bago matapos ang Can't Buy Me Love dahil marami pang aabangan sa teleserye nila. Panigurado every month ay may maraming ganap pa ang dalawa, kaya wait natin silang i-announce nila. At napaka-cute naman ng picture na ito, talagang titig na titig si Belle habang tumatawa si Donny at siya. Parang kinilig lang si Donny sa sinabi ni Belle rito.